Yes! Good morning mga kaidol.
So ayan na nga mga kaidol, uh, muli, panibagong araw, panibagong vlog. Ito po yung pagpunta namin mga kaidol sa, uh, papunta po kaming Mindoro, kaming apat ni Jong Kabagis Madronio at ni Rigor Alegre Vlog at saka si sa Jason uh, Jacob at lalo na po ako, Daniel Alegre Vlog. So ito po nga yung papunta namin mga kaidol sa uh, papuntang Mindoro at ito po ay nandito pa po kami sa may Port Batangas mga kaidol. Bago sasakay kami ng barko going to uh, going to Abra de Ilog mga kaidol. So yan pala, napakahassle pala pag ka sumakay ng barko mga kaidol, lalo na kung ikaw ay may sasakyan. Kailangan mong maghintay. At atin na nga tunghayan to ating mga paghihintay nito mga kaidol.
So, narito nga po kami sa Port Batangas. At yun na nga lang mga kaidol. Muntikan kami mapasakay sa Calapan. Yun, papuntang Calapan, eh, buti na ang natanong ni ano, ni Kabagis Jong Madronio, si Ninong. Ayan o. Good morning, good morning. Ayan si Insan Jason. Ayan o. Good morning mga. Ito po kami, nakapila ngayon sa ano, nakapila kami dito sa Batangas Port. At tatawid sana kami ng Calapan kaso <laughs> naharang kasi Abra de Ilog palang punta namin. <laughs> Ay,
So ayan na nga mga kaidol, dahil nga medyo matagal pang sakay namin sa barko. Ito na nga, bago namin uh, ano, para hindi lang mainip tong tatlo kong kasama. Ito, ginagawa ko ay binibidyohan ko silang tatlo. At gusto, gusto kong patawanin sila dahil siyempre para hindi lang maboring sa kakahintay ng aming sasakyan na barko. So ayan na mga kaidol. Kaya sabi ko kaway-kaway kayo dyan at yan na nga, tumitingin naman sila. Ay, nakakatuwa nga lang mga kaidol. Masaya pala kapag kami kasama kayo papunta pag ikaw ay nag uh, rides. So yun na mga kaidol, kailangan nyo pag kayo mag-rides, kailangan may kasama talaga para hindi kayo maboring. Kunyari, pupunta kayo ng mga malalayong lugar ito. Kailangan tulad nito. Galing po kami ng Binangonan Rizal, papunta ng Batangas Port, and then going to Kalap, uh, ano, uh, Abra de Ilog to Occidental Mindoro. So yan na mga kaidol, oh. Uh, para hindi lang sila maboring. So nandito, pinapatawa ko silang tatlo para lang din lang maboring hanggang umaga. Kasi ang sabi ng ano sa amin, maaga pa daw po kami makakasakay. So dumating po kasi kami dito sa port ng Batangas is around of three o'clock ng madaling araw. So matagal pa, hanggang six o'clock pa daw kami makasakay o seven. So para lang di lang ma-boring yung aking tatlo, kailangan namin magtawa-tawa kunyari. So yan lang mga kaidol, oh. Ang dami pa kasing truck, mga tao dyan, mga driver o conductor o helper. Ay mga tulog pa ang mga driver dyan dahil sa siguro sa uh, maaga pa po yan sila mga dumating dito nakapila. So yan ang mga kaidol, oh. Ang daming mga truck na nakapila dito sa loob ng parking area ng papasok ng Port, Port Batangas dito sa sakayan ng mga barko. So tatawid po yan ng uh, papuntang Calapan at papuntang Abra de Ilog o kung saan saan pa. So mayroon po nga din dito na papuntang Visayas from uh, dito sa N C R to going to Visayas. So yan mga kaidol. At kami naman ay papunta kami ng Abra de Ilog, Occidental Mindoro sa May Sablayan. So bago ang ano namin, uh, kailangan muna namin mag
So ito na nga mga kaidol, ito na nga, papasok na kami dahil umaga na. Ito na, pinapasok na kami ng mga dispatcher ng uh, dito sa may Port Batangas. So yun na mga kaidol, papunta na kami dito. Ito na, nakikita na namin itong malalaking mga barko dito sa Port Batangas mga idol. Nakaka-amaze talaga, oh. Ang lalaki ng mga barko to mga idol. Ito na, nakikita na namin to.
Oh my God!
Ayan, baka yan ang sasakyan namin.
Wow!
Ang Abra de Ilog mga idol sa Occidental Mindoro. So yan ang mga idol, oh. Oh, ayan. At dahil motor yung dala namin mga idol. Ito, nakakasingit-singit nga kami. At yung mga four wheels na traffic dahil sa ang lalaki ng mga truck sa aming unahan.
Oh my God!
Uh, yan mga truck na yan mga kaidol, yan po ay sasakay din sa mga barko. Wow! At yan, bakit naman ay sasakay? Ah, pwede pala isakay dyan pala mga malalaking truck mga kaidol. So yan na nga mga kaidol, na-ignorante tayo dahil first time natin sumakay ng mga barko dito, napakalaki-laki mga kaidol, oh. Montenegro Lines yun yung mga idol, oh. At yun na nga, may naki, natatanaw tayo mga kaidol. Ayun, oh, paalis na yung kulay dilaw ng barko eh.
Oh my God!
At di natin alam kung anong pangalan ng mga kaidol, basta kulay dilaw. At ito na nga mga kaidol, oh. Natatraffic pa tayo. At natatanaw natin itong mga barkong malalaki. Ayun, oh. Napakalaki ng mga barko.
Oh my God!
Barkong ganito kalaki. So yan ang mga kaidol, nakakamiss talaga tingnan ito mga kaidol. At ang ganda pala ng view dito sa Port Batangas. Napakaganda. Kung kayo mamamasyal na papuntang Mindoro, ah, dito na kayo sumakay sa may Port Batangas. Ah, wala namang iba talagang sasakayan kundi dito lang sa may Port Batangas papuntang ah, Occidental Mindoro sa may Abra de Ilog. So yan ang mga kaidol, ito na yata yung sasakyan namin mga kaidol. Itong kulay green, dilaw at puti na pintura. So yan ang mga kaidol, may dalawang tambutso yung sasakyan namin. So dahil napahinto kami, ah, ito na, pa-video-video tayo dito. At ito, napa-video nga tayo dito sa isang katabi na isang barko. Ito yung barko na ang pangalan ay Pascat. So ibig sabihin, pag Pascat, ito yung mabilis, mabilis tumakbo o mabilis uh, makarating dun sa paroroonan. At yun na nga mga kaidol, dahil nga pinayagan na kaming papasok, ah, ito na nga, papasok na kami dito sa napakalaking barko. At yun na, natatanaw natin na ang dagat mga kaidol, ayun oh. At ito na nga mga kaidol, nandito na kami sa loob. Ayan, napakalawak pala ng lagayan ng mga sasakyan. At yun na nga mga kaidol, oh. Tingnan nyo. Para lang ding four, four lanes.
So ayan na nga mga kaidol, nandito na nga kami sa barko mga kaidol sa taas. At nakasakay na nga kami dito sa aming sasakyan na malaking barko.
Hello, good morning. Oh, nandito na kami sa ano, nakasakay na kami sa bangka. Ito, oh, bangka mga kaidol.
Oh my God!
Uh, dito na kami sa bangka. Napakalaki pala ng bangka dito mga kaidol. Ayan, oh.
Good morning, good morning dyan. Shout out kay Kumagis Jong. Uh, yan o. Uh, dito na, sakay kami sa bangka na malaki. <laughs> Bangka na malaki. Kaya pa, uh, ano?
Plato, plato. Oh, sige. Saan yung...
Mga sa amin mga kaidol. Ay, sikat na ang ano, itlog. Sikat na. Yan. Ah. Tapos malaglag pala, no? Ayan, dito kami mga kaidol. Punta kami dito, mamasyal. Dito kami sa bangkang malaki. Yan pala pababa mga kaidol. Galing po, nandun po yung mga motor namin. At dito. Dito pala yung ano. Yan po pala ito. Ito. Si R po ito, at saka ito po yung uh, ano ng standby ng mga passenger. Ito yung ano ng mga pasahero, buwan. So, yan. Ah, may tindahan po sila dito. So, ayan mga kaidol. Kakain muna po kami. Ah, uh, ayan. Yan, kumakain na si yung tatlo kong ano, mga kumakain na sila ngayon. Ayan. Ayan.
Tayo sa pamaya.
Yung mamaya mga kaidol.
Sabi mo sasayaw siya.
Kakain muna kami mga kaidol.
Sabi mo sasayaw si Kabang.
Oh.
Tawag dito, limati, limati.
Baka na yan, oh. Oh. Ay, di ba pala mausok ito mga idol. <laughs> Hindi.
Wala na, fix yan.
Naka-welding.
Nakapix yan.
Eh.
Sige.
Banat, banat, banat.
Baka na. Mukbang tayo mga idol. Mukbang tayo sa bangka.
Barko ako parang yelo siya.
Ay, barko pala mga idol.
Kain, kain.
Sa ano, mukbang tayo mga idol. Nandito tayo sa ano. Oh, ayan si Rigor Vlog, Rigor Vlog.
Pacific Ocean.
Si San Jason.
Hello.
Oh, si yeah.
Hello.
Oh, usog-usog mga idol. Usog-usog yung bangka. <laughs> Bangka, bangka.
Mga
Ay, malikot pala mga idol.
Okay, kaya.
Ayan po.
Dala kami ng ano kasi ang mahal ng pagkain dito eh. Parang okay na na. Kaya na. Tuwing ko. Buti hindi na yung video.
Ah, ito mga idol, kakain po kami.
Kaya sayang ko yung itlog.
Uh, magandang umaga po. Tayo'y kakain po tayo sa ano, sa dito sa bangkang malaki. Ay, bangkang malaki. Ay, barko pala, barko, barko sa Ninong.
Ano may kutsara natin?
Ito, ito, ito.
Ah, good morning! Kaya tayo mga kapagis!
Ito, ito. Kain, kain, kain.
Hmm. Oh. Ito baon namin.
Kaya mga guys, oh.
Baon, baon namin papuntang ano, Singapore.
Mm.
Kasi siya yung mga idol, mga ano lang, gutom na. Kaya, siyempre, unto, unto na, unto namin nakasakay. Nakasakay sa ano, barko. Sa bang, sa bangkang malaki. Malaki. Kakaiba pa yung bangka nito mga idol. Napakalaki.
Bakit dito ang barko?
Parang building.
Gumagalaw.
Ah. Hmm. Ang problema, kaya tubig.
Ano? Wah, magalaw. Yan. Um, shout out para sa aking ano, mahal na asawa dyan, magpagaling ka.
Mahaw, mahaw, mahaw. Shout out dyan sa mga nakabinangunan na ng mga asawa, kung anak, si Nunilong si Ina.
Shout out nga pala dyan sa, sa, sa anak ko.
Shout out daw ni Rico, yung anak niya. Sila kuya, ninyo rito.
O, shout out dyan sa mga taga-Kubing. Sa mga ninang ko, sa, sa kuya ko.
Ninyo rito, si Kuya Yung.
Hmm, sa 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 sa
Sa, sa kay ano, huwag na si Jubel.
Kay Mama, shout out kay Mama. Nini ng Gima, kay Isang Chinchin. Shout out dyan, uh, ingat po kayo lagi dyan. Kami rin, ingat din kami.
Sa sa Kubing, yan, yan.
Nandito kami sa bangkang malaki.
Hmm. Kanin tayo.
Pare, pare na nga Pare na nga ba?
Pasensya mo na mga idol, at kami. Ha?
Tama.
Ha?
Hmm, gusto niyo?
Gusto eh. Oh. Ha?
No.
No. Ha?
Kami.
Ay, ito para, dito pagbaba.
Nakadalawang kami. <laughs> Nakadalawang kami tayo, no? Kape tayo sa ano eh.
Hindi, masakit na dito.
Mura.
Ha?
Hmm. Tang tapo lang yan, napagas.
Masige ka pa naman. Nga pwede mo kape-kape.
Hindi na tayo. Tama na.
Malilo ka na, malilo.
Hmm.
Atas.
Hindi, hindi. Kahit may ilong, maano.
Ha?
Ngayon, ngayon lang ba ako nagkape?
Oo.
Babaka na ito mga idol.
Dapat.
Oo, bilis yan.
Mas, mas mahal ba? Ano dyan, bro? Sa masaya? Mas mahal?
Mas mahal pa yung paskas na ano.
Pero pwede tayo sumakay dyan kung tutusin, pwede, pwede tayo sumakay. Ah, pakalapan.
Ay, yun yung kanina.
Lapan, yan nga. Yan nga kanina.
Ah, Romblon. Layo pala, no? Kaya pala mabilis yun eh. Malayo yung biyahe niya.
Nagpati nga dito eh. Ha?
Doon, no? Daanan namin, ikot tayo.
Hello mga idol. Magandang umaga po.
Yung ano, yung kasama balat lang, yung gayahin mo yung taga-ibang bansa, kasama balat.
Mukbang tayo.
Ang tayo.
Itlog, itlog with, without pixel.
Anong tanong?
Pixel.
Sige, kaon kasi bagal.
Yan.
Oh, hindi mo pala napanood yan?
Mahirap yun.
Yun.
Mahirap yun. Baka,
Ano, lima yata.
antes pasado ta sa medical.
May nakabara nga balat ng itlog. <laughs>
Tingnan mo si Marcel, kamumukbang ng ano,
Ang yun.
Tuyo.
ng tuyom na mayat. Sa si Mantoy.
Yan, makalason yun.
Ano? Ano?
Makalason yung balat nun.
Tuyom? Tuyom, walang ano.
Mga idol, mauta mauta kayo.
May, walang ano.
Maya, unya-unya.
Mamaya kain ulit.
Ano na to?
Sigurado na.
Gulang kami. Naghintay pa to ng kunting
Ay, ayaw mo naman kumain.
Ah,
Ah.
alam na rin pa kayo, mahal ang bili na ng pagkain dyan. Umaga,
Mahal, mahal dyan. Niyaya kami, niyayaya kami kumain eh. May bayad naman pala. Kala ko libre.
Kain.
So yan na nga mga kaidol. Ewan ko kung ano itong ginagawa nitong apat na itong kumakain mga kaidol. Ay nako, ewan ko na kung ano na ito mga kaidol. Eh, dahil ano sila mga idol. Ayan na nga, kumakain na sila, babakbaka na sila kumain ng, ng apat mga idol. Ayan na nga, dahil na yan sila mga idol, mga idol. Ay nako, ano ba itong mga kaidol sila mga mga idol? <laughs> Ano sila mabakbakan naman sila mga kaidol. Ano ba yan mga idol? Ayan ano, ayan na nga sila mga kaidol. Dahil nga na mga nabakbakan na sila kumakain ng mga mga, mga idol. Ayan na nga.
Yung dilaw.
Ito mga idol, oh. Sabi nila, pag nalalaglag na, tama na. Sa akin din na. Kainin to.
Sayang, sayang grasya na.
Ah! <laughs> Sininong. Pag uh, kabagis! Ito. Ah!
Munti ka pa mabugas.
<laughs> Kaya lang. Sa talang buhay ko.
May meron kutsara wala ko.
Pangalawang, pangalawang beses ko ako nakasakay ng barko.
Ano to?
Hindi, meron na.
Dito rin sa Batangas.
Meron na kasi.
Sa ano,
Alin?
Kasi ito na.
dun sa
Baka mamaya wala tayo yung ano.
Ah, basura.
Burias Island.
Ito, ano? Yung nasa plastic.
Kutsara mamaya.
Hindi pa ako nakasakay doon mga idol.
Oh, sige, Hugasan mo ng mga kutsara dito sa loob.
Kasi hindi pa ako nakapunta ng ano.
Ah, meron pa? Ayan, tapon mo na.
Ngayon, pupunta kami dito ngayon sa Mindoro.
Ay, si Daniel, kanin pa Daniel.
Meron ko na.
Sige pa.
Meron ko na. Ngayon, maraming salamat sa Montenegro Lines dahil pinasakay kami nila. Pero may bayad. <laughs> Kala libre. Wala nang libre. Sa panahon ngayon, wala nang libre mga idol. Problema, gawin pa sa lahat. Kaya mga idol, thank you God.
Di ba, wala na maghugas. Nak, ano, ano, ano yung moto ng ano, kami mo?
Ah.
Kaya tayo sa taas.
Ayan na nga mga idol, at tapos na kami kumain dito mga idol. Ito na, umakyat na kami dito sa taas ng rooftop ng barko. At dito na kami sa taas.
Yun.
Kami sila dito.
Sinisilayan namin itong magawin dito sa taas ng barko. Ah, dito na nga mga idol, oh. Habang kami ay naglalakad-lakad dito kasi katapos namin kumain. So ito na mga idol. Oh, apak lang dito sa taas. Maganda pala ang Montenegro Shipping Line kasi napakamalis, napaka-quality ng kanilang barko mga idol. So ito na nga mga idol, oh. Ah, napaka pala ng barko na to. Ayan oh. May ayan pong ano, tambutso pala yan mga idol. Ah, ayan na nga mga idol. Ah, yan, yan yung sa gilid ng pier. At ito nga sa unahan ko ay si yung Madronyo Kabagis. Ayan mga idol. Ayan, tingnan mo nagpi-picture-picture lahat ng uh, kaming apat. Ayan yung isa, si San Jason. Nagpi-picture-picture din. Oh, at yun na nga mga idol, oh, si Rigor Alegre Vlog. Ayan nga kaming apat nga, <laughs> ignorante nga mga idol. <laughs> Kung saan saan lang kami makakano sa ano mga idol dito sa taas ng ayan mga idol, oh.
Napakarami pala rito mga idol. Ang barko, napakarami pala rito. Ayan oh. Yan, ipakita ko sa inyo mga idol. Ayan oh. Napakarami pala rito. Hindi ko akalain.
So ayan na nga mga idol, nakapunta ka lang dito mga idol. Ay, marami pa lang dito mga barko mga idol. Hindi ko akalain na ignorante ako dito sa bagong pupuntahan dito mga idol. Dito sa mga idol. Napakarami palang barko dito mga idol. At ito na nga mga idol, paano paano talo si Jung Kabagis mga idol. Ay na nga si Jung Kabagis. Namangha din siya sa kanyang nakita dito mga idol. Ah, dito na nga mga idol, nandito kami sa rooftop. Kami apat. Kung ano-ano lang ginagawa namin ng apat mga idol. Ito rin si San Jason, kung ano ang ginagawa niya oh. Ayun na mga idol. Napatingala siya, napatingin sa baba. At si Rigor Alegre Vlog, ayan naman si Rigor Alegre Vlog mga idol. Ayan oh, nasa likod ko. Panay video-video. Ayan kung ano-ano lang ginagawa ng aming mga, ang aking mga kasamahan mga idol. Oh, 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 kami lang apat mga idol. Kung ano-ano lang ginagawa namin oh. Panay video, panay kamera, kung ano-ano, kung ano mga vlogger mga idol. Ah, dito na nga mga idol. Ay, ito nga, papunta kami dito mga idol.
Ayan na nga mga idol, ito na nga sila oh, panay video, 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 mga video mga idol. Andito kami sa loob na ang uh, taas ng barko mga idol. Ayan oh, silang tatlo mga idol. Oh, panay video, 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 video mga idol. Kung ano-ano lang nagkakabanggaan na sila sa kanyang pagbablog mga idol dito sa taas ng rooftop mga idol. Ayan oh, na nga mga idol. Tingnan nyo na mga idol oh, na kung ano-ano lang mga ginagawa ng uh, itong tatlong kasama mga idol.
Ayan ang mga muli mga idol. Abangan nyo na lang mga, mga idol ang part two ng aming kulitan at uh, tinginan dito sa taas ng barko mga idol. At yan lang po mga idol. Maraming salamat. Thank you.